Oh, welcome to Dampulan, mga idol. <laughs> Napakaganda niya, mga lods. Ayan. Dampulan. So dito lang, ikot lang tayo kaunti. Woo! Dampulan! Woo! So welcome to Dampulan, mga idol. <laughs> Yeah, picture mo ako doon, patayo. Yan. Kita yung dagat? Okay na?
Dali.
Oo.
Puro video pala yun.
Ha? Dito dong. Kita? Kita yon? Dito ka banda? Kita yung Dampulan?
Kakain tayo doon ay.
Oo.
Sa bayan.
Oo. Pag may madaan tayong gasolinahan, paggas muna tayo.
Doon na sa bayan.
Oo, sige.
Kala ko eh, full tank na yan.
Ay, nagamit po namin kagabi. Naglaog kami kagabi ay.
Market pa tayo tigwi. Market pa tayo tigwi.
Saan daan nun?
Pag ganun.
Maikot?
Tapos mabalik.
Oo, basta makain tayo. May kainan doon? Ha?
Sige.
Kain tayo. Napakaganda dito mga idol sa Mount Malindig. Ayan oh. Ng Marinduque.
Ang daming kanto dyan.
Ngani daw, ngani daw. Malapit lang yon.
Yung
Yung Tigwi. Tara. Oh, Tigwi naman tayo mga idol.
Kaya
Oo. Nice ride mga idol. Good Friday. Para din tayo nasa Baguio ah. <laughs> Parang Baguio din. Ganda ng kalsada oh. Pantay na pantay. Marami palang bahayan dito eh. Lalaro sa kalsada. <laughs> Grabe.
Kambing. May alaga kang kambing, tay?
Ah,
May alaga ka? Ah, wala na?
wala kami nalaga no.
Oh, hirap alagaan niya, no? Ah, bantayan mo pa. Saan saan na napunta?
Ligaw. Ligaw.
Pwede yun. Pero dapat may kulungan.
Dahil ko rin
Paikot, no?
araw-araw.
Hmm. Mahirap pag walang harang ay. Mawawala. Mahal na rin ang kambing ay. Magkano bintahan dito ngayon ng kambing?
Kailangan pa rin na pala, mga 10 na eh, tayo na yata.
Oo. Tapos mga dalawang toro, ano? May mga tanim ba kayo sa bundok?
Lagi nila,
Ah, saging.
taon na kung nila kapupunta.
Ah.
Nahilan.
Pero napunta pa rin kayo doon?
Oo. Sige, na rin.
Ah.
Ay, kulang masakyan.
Bagay hindi na naandar yung isa doon?
Oo, ko na nga ni.
Ah.
Ah, pa rito eh. Nagamit lang din ni yung sa Weekly.
Ayun, yun ang gamitin mo.
Ay, na, wala yung gamit.
Ah. Asan yung dati niya?
Balik ko na
Pudpud na pati ano mo.
Paayos mo kay Ivan para may maservice ka. Malayo yata yun ay.
Ale,
Yung bundok ninyo.
lapit na.
Ah, ay siyempre, pag lakarin ay malayo.
Dapat
Hmm.
hindi naman lakarin, hindi naman matagal.
Ah. <clears throat> Ay, <laughs> galing malipad ah. <laughs> Ay, galing malipad. Angat sila eh.
Nakakulat din niya.
Ah, sa Taiwan po ay. Ba, 2 taon na rin doon.
Yan.
Oh, 1 taon na lang. Hindi naman nakikipag-contact sa amin.
Kaya, naka, ano na hindi nagkasama ng babae.
Oh.
Sila magkaskuya.
Ngani. Makakasama yan sila dati. Mga kasama niya noon ay nasa abroad din ay. <clears throat> 10 kilometers pa. Torrijos. Dito makipot ang kalsada.
Init ang makina.
Oo.
Oh, may tubigan din ah. Tubigan, malapit sa dagat.
Kaya tayo
Ani.
mga bulbo.
Ano kaya gawin dyan? Pinatag ayo. Pinatag.
Tapos pa.
Ganda panambak niyan. Ito, marami din bahay dito. Bahayan din. Cute na bahay. Ito yung matibay na kalsada, simento. Matagal matibag. <clears throat>
Buhangin sa siguro to.
Ani. Pamatawid. Ako muna, paakyat. <laughs> Ganda na rin sa Mindoro ngayon ay.
Ha?
Sa Mindoro, maganda na rin.
Oo.
Kaya lang, mahal na rin mga bilihin.
Mahal na rin na rin.
Kawawa doon yung mga walang trabaho, yung mga walang mga asahan. Pag-anihan, wala na. Hindi makapagpaupa ng pag-ani. Si harvester na.
Oo, makina na rin.
Kaya nga.
Yung dami na sayang.
Kaya yung hindi nagabuhat, nagabuhat na, nagapasaan na ng palay. Pag hindi ka nagpasaan, wala kang 20. <laughs> Ay, kung nakahakot na ng 30, edi may 600 ano. Ay, kaya yung may hina ang katawan doon ay biglang lumakas ay. <laughs> Kahit mga payat, nagabuhat na rin na palay. Ay siya, wala kang 20.
Mano kayo
Oo, 20 isang hakot.
malapit lang yun.
Malapit, basta pinakamalapit, 20. Tapos malayo, 30. Ay, sa bigat nun. Ay, 57 ang isang sako. Bagong ani. Ay, yung basa-basa pa ay naabot ng 60. <laughs> Ang problema lang ngayon, tay, ano, lugi sa palay, lugi sa ani. Tangina. Puhunan mo, 27, tapos ang ani mo, 28 lang. Ayop na yan. Ay, ang kilo ng palay, 14. Wala, luging-lugi, di wala nabawi. Ayop na yan. 700 pesos lang yung isang sako. Magkano lang yung sa 28?
Tinawagan ko rin kay Manong ngayon isang hektarya, nakakuha lang ng mga 70. Ay, nung ako humawak na 50.
O, kita na yon. Ang problema ngayon ay ano eh, yung presyuhan ng palay. Biro mo nung kabataan namin ay nag-aani kami ay ang kilo na ng palay ay 14 na. Ay ilang taon na lumipas, 20 na. Ganun pa rin ang kilo ng palay, ay yung gastos ay ganun pa rin. Ah, sakla pa ah. Kung umani ka man, bawi lang. Ay, ayop ka ako yan. Tubigan na yan. Magaling pa tanim na balatong ay. <laughs> Ayop na yan. Kung naginyog na lang sana, aharabasin na lang.
Natuto ko din hanggang ngayon ay iwit pa.
<laughs> Hiwit baga? <laughs>
Pagtitira ko tulungan. Nahulog sa punang pangat.
Si Hiwit. Kaya si Hiwit siya ngayon.
Atagasan ko mukha.
<laughs>
Sumaksak pag ako. Hindi ko may binuwan.
Ah.
Sabi ko, baka samahin ako. Ay, pati ako yan.
<laughs>
Apat na tunggam sa akin ay. Sabi ko marunong kamay. Na ano na. Sabi ko na.
May palay oh.
Diba?
Tawa-tawa ng kapirmano na din. Puta mo, huli ko man din.
Doon, gas!
Gas.
Pagas tayo! Yun oh.
Kakain mo kita?
Ha?
Kakain mo na?
Gas.
Ha?
Pagasolina ba? May gasolina pa dyan?
Doon sa baba. Mamaya.
Ah, tara. Tara.
Mamaya na lang pagbaba.
Ah, sige, sige.
Bakit ba tayo doon ay?
Ah, hindi na pala yung Tigwi ay. Ayun na pala tayo. Yun na pala yung Tigwi. Akala ko malayo pa. Kapunta ko pa rito.
Ay, mas lalo na ako.
<laughs> May gilahat maganda ang kalsada, no? Ay, noon ay kwan. Nung elementary kami dito ay talagang rough road laang. Rough road laang.
Sila sa padaan dito.
May gilahat maganda ang kalsada. Ay, may harvester na rin dito ah. Ayun oh, harvester oh. <laughs> Ayos ah. Ay, harvester na rin. School siguro yung taas na yan tayo, no?
Ha?
Ayun, yung building sa taas.
Ano ba?
School siguro yan. Ori, ang Tigwi oh. Ari, ang Tigwi. Anong ganda dito sa umaga oh. Tanghalian na yun. <laughs> Ari pala ang Tigwi. Ay, tayo tinan mo, tubigan ng baba oh.
Ano, dito na tayo?
Ano, kuha tayo mais? Tayo may mais oh.
Ay, ewan di.
<laughs> Oh. Ah, ari na yung malindig tay. Ito na yung malindig.
Sa likod tayo galing.
Ah. Oh, mga idol, ito na yung Tigwi. Ayan oh. Ayan oh, Tigwi. Ano, napakaganda ng bundok na Malindig. Ayan, bundok na Malindig mga ka-idol. Ayan. Very nice. Daming palayan. Yes. Nawala yung gitna ah. <laughs>